Alright, kumusta mga boss? I-share ko lang kung paano ko minaximize itong aming maliit na garahe. Maliit lang ito dahil ang lapad ay 4 meters at ang haba naman ay 5 meters. Lalo pa at meron din akong nilagay na ibang structure. Pero dahil nga ito ay garahe, ang priority ko ay may park sa loob ang sasakyan para hindi makasagabal sa kalsada. So ito yung aking naging plano ko mga boss. Ito yung space para sa garahe. Meron din kaming maliit na tindahan at naglagay din ako ng isang maliit na toilet dahil hindi sapat ang isang existing na toilet sa loob ng bahay. Pabor din ito sa magiging bantay ng tindahan, ganun din para sa mga bisita dahil hindi na kailangan pang pumasok sa loob ng bahay kung gagamit ng toilet. So naglagay din ako ng loop sa ibabaw ng garahe para naman may additional space. Okay, ipapakita ko sa inyo mga boss, ito yung aking naging garahe. Ang lapad na lang ay naging 2.7 meters na lang. Pero ang haba ay 5 meters pa rin. So makikita natin dito sa left side, may clearance pa naman at least 30 cm galing sa mismong pader. Yan. At dito naman sa pinakang sa right side, ang clearance para sa walkway ay nasa 60 cm. So kailangan lang kapag ipapasok ang sasakyan ay paatras. Ayan, para dito mapunta ang driver side para may sapat na clearance sa pagbukas ng pinto at pagbaba ng kotse. Sa gate, ang plano ko ay sliding. Mula dito, magi-slide siya papunta dun sa side wall para fully open ang entrance at safe sa pagpasok at paglabas ng kotse. So naglagay din tayo ng bintana dito for ventilation. Ayan. At dito naman ang magiging access kapag tao lang ang papasok. At sliding type din ito para less space. Ito naman ang aming super mini store. Mini talaga dahil maliit lang. Ang lapad ay 1.05 meters at ang haba naman ay 1.6 meters. So hindi ko sinagad ang tindahan hanggang sa property line. Ayan. Nag-offset ako ng 80 cm para naman may cover pa rin ng bubong yung mga bumibili, lalo na kung umuulan. Ayan. Sliding type pa rin ang pinto nitong tindahan para hindi makasagabal dito sa walkway. Ito naman yung ginawa kong loop area. Ang vertical clearance nito sa ilalim ay 1.8 meters based sa actual na taas ng kotse. Ayan, para siguradong may sapat na gap sa ibabaw ng kotse. Ayan, so naglagay ako ng loop area dahil wala nang natirang space dito sa garahe. So Maraming magiging gamit nitong loft area. Una, dito ang tambayan ng aking misis, kasama ko kapag medyo nagkukwentuhan kami ng mga bagay-bagay sa buhay. Ayan. So, pwede din itong maging study area ng aming mga anak at pwede din itong maging guest room kapag mayroong kaming bisita at lalagyan ko lang ito ng blinds para naman sa privacy. Ito naman yung maliit na toilet. Ang inside dimension nito ay 70 cm at ang lapad at ang haba naman ay 1.05 meter. So kahit maliit lang itong toilet, ang plano ko pa rin dito ay ang gamitin water closet ay flush type. Kaya ang magiging swing orientation ng pinto ay swing out. Okay, pasok tayo mga boss. Ayan. So ito yung hagdan. Ayan. Ito yung hagdan paakyat sa loft area. Ayan. Malapit dito sa pinakang main door ng aming bahay. Ayan. So, at ito naman sa ilalim, ayan, ito yung magiging laundry area. Ito ang pwesto ng, ayan, ito yung washing machine, ayan. So, automatic naman ito, kaya less space dahil hindi na kailangan pang maglagay ng space para sa pagbabanlaw. So, ayusin ko lang yung drainage system nito kapag magpapatiles na ako nitong garahe. Ayan. So, makita nyo boss, ito yung likod ng kotse. Ayan. Galing sa pader. Ganyan talaga ang magiging pagpark ko para at least magkaroon din ng sapat na space dun sa harapan para dun sa sliding gate. Ayan, so ang gagawin ko rito pag nag-finish na, lalagyan ko ng wheel stop para laging safe na hindi babangga yung kotse dito sa pader. Okay, akyat tayo sa loft area mga boss. Ito ang hagdan, pang-isahan lang talaga to dahil pero safe naman kahit sa mga bata. Ayan, so naglagay din ako dito ng bintana para magkaroon ng ventilation para naman presko dito sa loft area. Ayan, so akyat tayo. Ayan, so hindi pa kasi nakapinis mga boss. Medyo bitin pa tayo sa budget. Ayan. Ayan mga boss, ito yung aming loft area. Ang lapad nito ay 1.75 meters at ang haba naman ay 2.5 meters. Ayan. So ang vertical clearance nito ay 1.55 hanggang 1.65 meters lang. Ayan. Maximum na itong vertical clearance kasi hindi na pwede pang itaas itong bubong dahil tatama na doon sa bintana ng second floor.
Ito yung view, mga boss, kapag nandito ka sa loft area. Ayan, so at least kitang-kita yung mga bibili sa aming maliit na tindahan. Ganun din yung mga dumadaan sa kalsada. Ayan, so dito sa loft area natin. Okay mga boss, maraming salamat sa inyong oras at sana makatulong sa inyo itong aking kaunting idea kung paano natin ma-maximize itong kung paano tayo mag-maximize ng area, lalo pa sa mga ganitong maliliit na garahe. Maraming salamat.